Hello! Mga kamix, good morning sa ating lahat dyan. Tayo po ngayon ay nandito sa ating kusina muli. At tayo po ay magluluto. Ngayon po kasi ay araw ng linggo. So magluluto tayo ng papaitan na naman. Ito yung tira ng linggo. Hindi kasi namin nailuto lahat yun.
Ano na ito yun?
Madami.
Baliw.
So ayun.
Babagisa ka na para babaliw.
Ayan ang ating tira.
Salita sa.
Ginayat ko na. <clears throat>
Baliw mo talaga.
Nagkami simba?
At ito,
Simba kami.
Ano simba
Dali-dali.
may natitira
nilagnat siya.
Garam na siya dyan sa ano.
kasing tuwalya, libro at balat, mga kamix.
Nilagnat siya.
So pagsasamahin ko na ang balat at libro at tuwalya pag sa papaitan.
Ano mo siya, baka may ano yan, UTI.
Kaya nga, kaya
Pagsasamahin ko na.
Ano
Hindi ko na ibubukod yung balat kasi nagtitipid tayo sa tank, sa silin kasi alam mo naman,
siya. Iba niya pag nilagnat na ano, kasi tinatawas niya. Wala naman wala naman.
Nakatawas yun.
medyo may kamahalan na ngayon ang tangke.
Ang ano,
Kaya
May UTI yan kasi sunod-sunod ang kain ng pita.
tipid-tipid na lang.
Oo, ay patata. Mabitsin yung patata eh.
ah, ano sa drinks, ano mo siya, ano, yung mga ano, drinks.
Yan mga kamix, ang ating ito libro na ito. Nagayat ko na yung ano,
Yung junk food, ano, yung noodles. Yan, dyan yung dyan yan, ano yan.
yung libro.
Kainin yun. Tapos iinom. Yan, ganyan.
Yan mga kamix, ang balat na naman ang ating gagayatin. Yan. Masarap din kasi itong balat. Ako nga ay kumakain sa mga pares-pares. Ang gusto kong ino-order yung balat na minsan ay pinakaluan ko ng utak. Dito ko siya titirahin sa gunting mga kamix. Gunting ang titira ko dito. Kasi pag sa kutsilyo, malagkit eh. Dito wala siyang kalagkit-lagkit. Oh. Ayan. Medyo matagal nga lang eh. Tiyaga-tiyaga lang. Di pa naman nagugutom. Ayan mga kamix, ang balat. Balat ng baka. Gunting lang katapat. Ayan, madami po yan mga kamix. Kaya isang buong araw nating ulam ito.
Ayan mga kamix, tapos na nating gayatin ang ating gagawing papaitan. Ayan. Okay na yan. So atin ang lulutuin ngayon yan. At titimplahan na natin. Siya, tara. Ngayon mga kamix, lutuin na natin. Titimplahan na natin. Mantika. <clears throat> Kumukulo na po ang ating mantika. Ayan, ibudbud na natin mga kamix. Ay, masakit. Papupulahin lang natin yung ating mga nilagay na sibuyas, bawang, at yung siyempre luya. Ayan mga kamix. Pag pumula-pula na siya ng konti, tsaka natin ito ilagay. Ayan.
Ayan, ilagay na natin mga kamix. Yan, lagyan natin ng tubig. Sabawan na natin. So, ayun mga kamix. Pakukulan natin, tapos bago natin titimplahan. Mga kamix, kumukulo na ang ating ginawa kaya ng ano, yung ginayat-gayat natin kanina, ito na, kumukulo na. At timplahan ko na din. Ating ipapakita. Ayan. Ayan po mga kamix. Oh. So, ayos na ayos na yan. Lambot na yan. Napakalambot. Sarap na kainin. Sarap sa panlasa. Pangmasa. Ayan mga kamix, tikman natin. Oh. Okay. Napakasarap.
So yun mga kamix, tapos na po tayong magluto ng ulam. So hantayin na natin na maluto yung kanin. Ayan, naka pressure cooker ang ating ginamit, ng ating pressure cooker, yung rice cooker. Ayan, sorry, nagkamali lang po ang ating lingkod. Okay, so hindi pa tayo kakain, mamaya-maya pa. So hanggang dito na lang muna ang ating video mga kamix. So ibibideo ko sana ang aming habang kumakain kami, kaya lang wala pa namang tayong kanin. So bye bye mga kamix. Hanggang dito lang muna ang ating video. At mga kamix, bago ang lahat, huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel mga kamix. At siyempre, manood na rin kayo para marami po tayong magiging viewers. Okay, salamat po. Bye-bye.